Kakain na naman? Yes, dahil gutom na gutom tayo.
Kung saan nga may masarap, dapat pinupuntahan. Kaya nga nandito kami ngayon para puntahan ang isa na namang paresan na trending at talaga naman pinipilahan ng mga tao. Hindi mo akalain sa gitna ng Timog ay meron pang mga masarap at murang paresan na katulad nito. Kaya naman dinadayo talaga at dinudumog to ng mga tao kahit gabi. twenty-four seven nag-o-open ang paresan na ito at laging madami at jam-pack ang tao. Bakit? Kasi nga napakalawak ng kanilang dining area at talaga naman napakalinis ng kanilang area. So meron sila ditong Mister Overload na kung saan two hundred fifty pesos lang. Pares Bagnet na one hundred twenty pesos. At meron din sila ditong Classic Pares, nagkakalaga ng one hundred twenty pesos, Pares Mami one hundred ten pesos. At higit sa lahat, pwede ka mag-add-ons ng bone marrow, crispy bagnet, crispy bulaklak at iba pa. Ang maganda dito sa Mister Pares nga guys is napaka-organized ng kanilang procedure dito. At higit sa lahat nga guys, napakadaming taba dito, unlimited rice, unlimited soup, at higit sa lahat, may libre kang isang soft drinks. At ito nga ang bagong meta na Mister Pares, located lamang ito sa ninety-two Mother Ignacia Street, corner Timog Avenue, Quezon City. So halos katapat lamang ito ng Burger King. Sa pagdayo nga natin dito, nakasabay natin ang Team Gutom, si Kachams, si Kaputrip, si Ewing Mukbang, at syempre si Nonong. At dito sa Mister Pares, meron silang pa-challenge at syempre hindi pinalagpas siya ng ating kasama na si Kota Chan at sumali siya sa kanilang challenge.
Ay!
Kita mo naman yan guys, sobrang taba, sobrang lusog ng mukha, sobrang laki ng ulo at sigurado naman talagang unang tingin mo pa lang is makakaya na yung challenge. Panoorin nyo na lang guys yung full video sa channel ni Ewing Mukbang kung nanalo nga ba si Kota Chan o uuwing luhaan. So wag na natin patagalin guys, ano pa hinihintay nyo? Tikman na natin to.
Kung saan nga ay masarap, ay dapat pinupuntahan.
You know, si Kapodrip pa talaga yung nag-serve ng pagkain natin.
Guys, samahan niyo ako. Buksan natin ang pinto ng
Biruin mo yun, nasa kamay pala ni Nonong ang susi ng langit.
Taas, taas, taas.
Taas, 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 taas.
Ayan na!
L A Tenorio. Ba't nandito ka pa rin? Wala kang laro ngayon?
Hindi tayo ano, hindi lang tayo pang sports, pang food trip pa. Sasa, kamusta po?
Masarap.
Wow, tignan mo naman yan guys. Oh, sa halagang two hundred fifty pesos, meron ka ng Mister Overload. Kita mo naman yan guys, ang laki ng lalagyan para sa two hundred fifty pesos. Siyempre, una natin titikman, sabaw, walang laman. Hmm, sabaw pa lang guys, panalo na. Siyempre, titikman natin yan with rice. Ayan, titikman natin with rice. Ilalagay natin yung laman niya. Chicharon bulaklak na may bagnet. Siyempre yung sabaw, hindi natin ipapahuli yan. Okay, tamo naman yan guys. Oh. Yung sabaw niya guys, parang ano eh, hindi malansa eh. Talagang delicious to pag kinain natin. So, tignan natin guys ha. Oh, ayan. Oh, nahulog pa yung kanin.
So yan, first bite. Mm. Sarap-sarap guys ha, hindi mo kalain guys na crispy pa rin yung laman ng pares guys ha, kahit nakababad na siya dun sa mainit na sabaw ng pares. Yung sabaw at yung laman niya guys, pati yung rice niya guys, napakainit. So panalo to guys for me ha, highly recommended to compared doon sa kabilang paresan. Kita mo yan guys, so kaya naman pala dinadayo at binabalik-balikan to, napakalaki na kanilang bone marrow guys. So sa mga mahilig sa bone marrow dyan, dayuhin nyo na to guys. So kita mo naman yan guys, bone marrow pa lang, panalo na. At syempre hindi mawawala ang kanilang pampalamig na soft drinks. Libre lang to guys sa kada bili nyo ng Pares Overload.
Kakain na naman?
Yes!
Dahil gutom na gutom tayo.
Alright.
<laughs>
Ano? Hanggang nood na lang ba kayo? Titikim na yan!